Ayun, ang mga viewers natin dyan, oh. Ayan, oh. Marami kayong mabibili dito. Welding machine. Ayun, ang mga welding machine, oh. Marami, oh. Ito yung ano nila. Ito yung address nila, oh. Ah, may Batangas pala, no?
Ay, may ibang branch.
Pasay, ay, may ibang branch, oh. Tanong ko lang, sir, mga ganito, sir, magkano?
Kung na po, ano po yan? 28.
Mga magkano ganito, ma'am?
Yan po, 29.
Para pa-promote natin, ha?
29.
Ito yung ano niya. Ano to? Ito yung Ah, ito brand namin.
Pula lang dumi.
Ito nabili namin halagang 11,000 lang ito. No, mura na yun, no? 11,000, sir. Tanong ko lang, sir, mga ganito, sir, magkano?
Kung na po, ano po yan? 28.
Ito na lang. Yeah, okay na yan. Thank you, ha.
Thank you, sir.
Alright, so isang magandang hapon po sa ating mga minamahal na mga viewers. Ayan, no? At siyempre sa ating mga solid na taga-suporta at siyempre sa ating mga OFW, no, sa Saudi immigrant, at siyempre sila po ay nagtatrabaho para sa kanilang pamilya. So shout out po muli sa mga OFW na palagi pong tumatangkilik sa aking mga video. Ayan po, no, on the way tayo sa store ng ano ito, sa bilihan ng mga boss, no? Mga quality material na bagay, no? Dito lang yan sa may malapit sa Kabayan Hotel. So ipapakita po natin yung kanilang store, no, para naman din may idea kayo. Tanungin natin kung magkano ang presyuhan. Kasi nabili namin yung vacuum na tatak ay boss ay sa halagang 11,000 lang, no? So ito iaano namin ngayon, i-demo, no? Siyempre itatry natin kung goods na goods ba. So samahan niyo ako mga kapakners, no? Ayan na po yung store nila sa may ano na yan, no? Overpass na yan. At ipapakita ko rin yung store nila. Kung talaga namang para may din may idea ang ating mga kababayan na yung mga gusto bumili ba dito. So tara, let's go. Ayan, on the way na tayo. Malapit-lapit na tayo. Alam ko dito na tayo, dito na, dito na yan. Ito kasi papuntang ano to, Metro Point, no? Ito EDSA to, EDSA extension to eh. Papuntang Metro Point, dito sila, oh. Nabilong sila rito sa may galing kasi ako Evangelista eh. Alam ko pagkalagpas lang ng overpass na yan, no? Uno, dito na kami kanina kaso in order pa nila, no? So papakita natin yung story nila sa mga malapit-lapit lang po dito sa may Pasay. Ayan, oh. So ito yung ano, Uno Fuel, no? At mayroong overpass, ayun, overpass. Alam ko dito na eh. Walang ganong traffic ngayon kasi kanina napaka-traffic eh.
Ah. Grabe. Alam ko dito na yun eh. Ito yung dito. Ito, tandaan natin yung overpass. Ayan oh. Malapit lang sila sa Kabayan Hotel. So tingnan natin. Ito yata yun eh. Oh, malapit lang din siya sa ano oh. Sa LRT stop oh. Ayan oh. LRT top na yan eh. So dandahan tayo. Ayun, yun. Ayun oh. Padis point sa kabila. Ah, ayan, LRT Power Tank yan, makita natin diyan ah. Eh. Para naman may idea din natin mga kabayan. Ito tramo eh oh. Ah, tagos pala dito yung kanina. Patay tayo, walang paradahan. Yung nasasabi ko ni ano. Ito yung store nila oh. At yan, tapat sila ng Metrobank no. Yan, Metrobank yan oh. Tapat sila ng Metrobank. Ang pangalan sa store nila ay Power ano to? Power ano? Power Bank ano yan? So ito na. Problema nito, walang paradahan. Okay lang. Ayun yung store nila oh. Power ano? Power. Ayan. Power Mark. Ayan oh. Ano ba ang store? Ito? Power Mark? Power ano? Oh, Power Mark oh. Anong address dito, sir? Ah, marami mamibili rito. Ha? Tramo, no? Ayun, oh, mga viewers natin dyan, oh. Ayan, oh. Marami kayong mabibili dito, ano? Ilang, bablog lang ako konti. <laughs> Marami kayong mabibili dito mga ano. Makita, powerhouse. Dami pala ito mabibiling mga kailangan sa bahay. Ano to, sir? Sinso?
Ano, welding machine.
Ano yan? Ah, welding machine. Ayun, ang mga welding machine, oh. Marami, oh. Ito yung ano nila. Anong address dito?
Ay.
Ah, ito. Ito yung address nila, oh.
Pasa.
Ah, may Batangas pala, no?
Ay, may ibang branch.
Pasay, ay, may ibang branch, oh. Tramo, Pasay City, ayan. Ah, pakita natin, sir. Ah, may ano di bra, grinder, no? Ah, may ano, no? Ayun, meron silang pan, no? Ayan. Ito, Ingo. Ah, Lotus. Ayan, oh.
Magkano yun, ma'am? Oh, 11. Ito, may mga tools din sila, oh. Ito lang, magbabayad lang muna tayo. Yan. Ito na, didi muna natin. Wait lang, ang dami palang mabibili rito. Kasi, ito yung ano niya. Ano to? Ito yung...
Pula lang dumi.
Ah, ito brand new, no?
Filter.
Filter niya, no? Tapos...
Use natin. Yan yung lock.
Ha?
Lock.
Ano yan? Lock?
Ah.
Yun. Kabit dyan, no? Oh. Di ba ito? Alam ko ito eh. <laughs> Hindi na. Ah, dito. Dito.
Blower.
Ha? Ah, dyan. Yun. Para saan pala yun? Ah, labasan ano?
Singawan.
Singawan ano? Ito, kabit na dito.
On off.
Yun.
Yun.
On. One. Ano yun? Ano yan? Ah, yung ano niya? Vacuum. Lakas oh, ma'am, lakas. Oh. Ha?
Okay.
Sip-sip yan? Sip-sipin? Uy. Okay, okay. Pwede yan. Oh. Ito, marami mga biling ano. Ito, mga tools na lalaki oh. Mga sasakyan.
Yung Power Mark yun eh. Ay, anong number na lang, ano, doon kami
Ito, may mga tools din sila rito.
Buken?
Ito yung nabili namin.
79 daw. 79.
Ito yung nabili namin, halagang 11,000 lang ito. Oh. No, mura na yun, no? 11,000, sir, no? Sir, tanong ko lang, sir, mga ganito, sir, magkano?
Honda po, ano po yan? 28.
20,000. Ano to, yung ano, makina?
Pumakina po, pang bangka.
Ah, pang bangka, oh. Ito, 50 yung tatak naman ito. Pang bangka rin, oh.
Pang vibrator.
Ha?
Vibrator hose.
Vibrator hose, ah. Ito, marami ka mabibili rito, oh.
Bisitahin nyo na po yung kanilang store.
Sir, yung resibo, nag-usap na po kami ni Madam.
Powermark. Okay na?
Opo, isisend ko na lang po sa Viber niya yung resibo.
Okay na. Ah, okay. Ano to, ma'am? Mga magkano nga ito, ma'am?
Yan po, 29, 29 po.
Para ma-promote natin, ha? 29 to? Ano naman to?
Battery charger.
Ah, battery charger, oh.
Pang-charge ng battery pag lubat.
Yun. Ito.
Blower.
Blower naman. Magkano to?
19 po.
19. Yun. Marami kang mapagpipilian dito, no? Bisitahin nyo lang po ang Powermark. Powermark, no?
Power man.
Powermark, ayan, no? Ayan, Powermark. Ayan. So, ayan na. Tara, sir, karga natin. Ma'am, okay na?
Okay na po.
Eh, ano mo na lang siya, ma'am?
Opo, send ko na lang po sa Viber niya.
Okay. Oo. Ito na lang. Yeah, okay na yan. Thank you, ha.
Thank you, sir.
Sir, paharang naman ako. Yung jeep atras kasi ayaw eh. <laughs> Ma'am, thank you, ha.
Sige po, sir. Thank you.
Ah, nakapag-vlog din tayo. Powermark, bisitahin nyo lang po sila. Ayun na, maraming ano, maraming klase na ano, ayan oh, mabibili. Yun lang po, at pinick up ko lang talaga yung pinili namin kanina na vacuum. No? Kung sino po ang may gusto, no? Yung mga ating kababayan taga Pasay, no? Mahilig sa mga ganong ano. Marami silang mapagpipilian. May mga makina sa bangka, no? Marami, may mga tools. Lahat po ng klase andun po, andun na po sila lahat. So, bisitahin na lang po ang kanilang store, no? Ang Powermark, no? Dito sa may tramo, ayan. Puntahan na lang po ang kanilang store kung gusto niyo pong mamimili ng quality, no? Di kalidad talaga yung mga gamit. Pangmatagalan po talaga. Yun, no? So, ayun na nga, natapos na nga ang aking vlog for today. Na-pick up ko na yung vacuum. So, ayun, maraming maraming salamat din po sa pagsama niyo sa akin dito. Yun lang po, share ko lang po sa inyo, ha. Mababang video lang ito. Share ko lang po sa inyo. Mga bilihan ng vacuum, makina, tools, lahat po andito na. So, kung sino pong may gusto, puntahan nyo lang po ang kanilang store. At bisitahin nyo lang po ang kanilang store. At marami po kayong mapipilian doon. Yun lang, maraming maraming salamat po sa lahat. God bless po all. So ito yung nabili namin halagang 11,000. 125, 1250 watts wet dry vacuum cleaner, you know.
Professional wet dry vacuum cleaner na stroke yan. 11,000. <laughs> Sakyan. Kwarto pwede oh. 11,000 lang to. Pwede na to.